Okay, magandang umaga sa lahat. Ito na umaga ay mga 8 pasado or 8:30 ba? Ganun. Nandito ako ngayon sa ilog. Ito ang ilog ng Davao River. So, nandito ako sa bundok namin sa Sitio Cabuyao, Barangay Lamba, Marilao District. Wala ako sa Calinan ngayon, nandito ako sa bundok, mga guys. Kahit mainit ang panahon, nandito ako ngayon sa bundok kasi ano ako sa mga aming niyog dito. Aking linalampasan ang ano yan, yung hinaharvest ko at saka nagha-harvest ako ng niyog. Hinaharvest ko ng mga tauhan ko. So, sa Lunes pa siguro, ngayon maglalaba ako. Ito ang gagawin ko ngayon, maglalaba ako. Hanap ako ng pangpalo ko sa ng aking Pasensya na kayo at malayo ang ano. Kulang ko ng aking pamalo sa aking lalabhan ngayon. Ito ang gagawin ko.
So guys, tingin na lang kayo sa aking ginagawa. Wala naman akong labandera eh. Ako na lang ang maglalaba. Hirap talaga maglalaba nito. Kasi bedsheet ito eh. Yung iniregalo sa akin ng taga-Japan. Mabigat talaga. Masyadong mabigat. Hindi kaya ito ng babae. Ang gagawin ko nito, papaluin ko lang. Ngayon, lagyan ko siya ng ano, sabon. Ito naman ang ibang ano, damit ko na para sa trabaho ko. Bigat talaga. Masyadong mabigat. Parang mga 70 kilos ata ito ah. Ngayon, lagyan ko ito ng sabon.
Kasi tanghali na ako nakaano, nakagising. Nakatulog talaga ako. Kasi maginaw dito pag ano, mga kadlawon or mga alas 3 ng madaling araw. Eh, maginaw rito. Pero kung mga ano, 7 hours na, ano, mag 7 hours or 8 hours, wala na, mainit na. Tulad ngayon, oh, ilang buwan na itong, siguro, isang buwan na itong init dito. Masyadong mainit talaga. Mabuti na lang na, ano, yung ilog dito sa amin ay, ano, malapit lang. Dito lang sa aming, ano, area ng aming lupa dito. Sa likuran namin. Mahirap talaga. Sige lang. Ayos na. Ano kita? Malalabhan ko. Kasi mahirap na kung hindi ko malabhan. Shout out sa taga Japan. Saka sa pamilya ko dyan sa Calinan, shout out sa inyo. Lalong-lalo na sa apo ko dyan, Calinan. No? Si Sinaya, saka si Judeos. Magandang araw sa inyo. Nandito ang lolo ninyo. Naglalaba dito sa ilog. Malaking ilog ito. Pag sumama kayo sa akin dito, talagang makaliligo kayo. Pero hindi ito tulad ng pinuliguan natin na ano, yung swimming pool, hindi. Mahirap na kung wala kayong kasama dito.
Baka maano pa kayo. Hindi na maligo kayo dito, pero meron kayong mga kasama, anak ko, yung mama ninyo, yung papa ninyo. Eh, paano naman kung wala sila? Kung dito kayo, eh, and then maliligo kayo ng walang kasama, eh, ano mangyayari sa inyo? So, kapag nandito kayo, kailangan kung maligo kayo, mayroon kayong kasama. Hinihingal na ako. Masyado akong hinihingal.